Morning, Diskarteng Pinoy. Relax, relax lang.
So happy Father's Day sa lahat ng tatay sa Australia.
Happy Father's Day nga pala. Sa lahat.
Yan, good morning, good morning mga kadiskarte. Ito na naman ang Diskarteng Pinoy. Dalawa na naman ng Diskarteng Pinoy. So happy Father's Day sa lahat. Ay, ako, na-stuck sila. Nabalahaw sila. Kitang-kita. Nabalahaw yung bangka mga kadiskarte. Hindi sila katulad ng Diskarteng Pinoy. Okay? <laughs> Nabalahaw. Lalabas kami. <laughs> Ayan pala yung mabilis kanina dyan. <laughs> Ano, punta tayo dyan? <laughs> Hire siguro nila. Video mo.
Mga kadiskarte, yan po, mga ano. Bay, hagis ang lubid, bay. Para dumikit.
Saan kayo pumunta? Ano? Ha? Lalabas kami. Tara, tara, hilahin namin kayo. Magkano yung hire niyan? Magkano hire niyan?
150, 3 hours.
3 hours? Ah, pambihira. Enjoy naman pala eh. Lalabas kami.
Ah, bawal kami dun.
Oo.
Brad, tayo.
Ano? Ano?
Ulan.
Tara na. Oh, dalawang boys, halika na.
Mas mabilis
Ay, ay, kawal sa mga... Sino ba kapitan ito? <laughs> Ah, Brad, lalabas kami. Ah, sige, Brad. Ay, may pang-fishing ah. Wala pa nahuli? Ah, ang laki ah. Ano yung fishing rod? <laughs> Sige, Brad, enjoy.
Yan, mga kadiskarte, mag-open sea na naman ang mga kadiskarte Pinoy. So, ang kapitan natin si Kapitan Rio. <laughs> So, ayan, lalabas na kami mga kadiskarte. Medyo malaki ang alon, pero try pa rin natin mag-fishing. Dahil Father's Day ngayon, ay mag-fishing naman tayo.
Sana bigyan ng magandang huli.
Bigyan tayo ng magandang-gandang huli.
Oo.
Ayan na. Lapit na kami sa open sea mga kadiskarte. Ayan na ang alon. <laughs>
Boss, mukhang bago yung attire mo ngayon sa sombrero mo ah.
Ayun. Ha? Ah, siyempre, nainitan, nasunog yung buhok. Kumuha natin nung nakaraan eh. Ayan na.
Bagong kapitan natin!
Kapitan Rio. Ayan na, bumirit na. Hindi na, baka tayo malaglag ah. <laughs> Woohoo! Oh, ganda, ganda. Ah, mabira, Brad. Alon na to, ha? Brad. Medyo kaliwa ka. Woohoo! <laughs> Ayan, labas na kami sa alon, mga kadiskarte. Ayan, sa kaliwa. Ayan, kaliwa, tas dun. Wow! Woohoo! <laughs> Mahihilo ko dito. <laughs> Nakaramdam ako <laughs> dito. Ah, grabe na ang alon mga kadiskarte ba? Lampas ulo na. <laughs> Doon tayo na. Doon tayo sa Oo, diretso tayo. Ah, mabihira. Yellowtail.
Boss, ano yun, boss? Yun oh, yellowtail oh. Swerte pa. Hindi pa nalaglag.
Nakadali, yellowtail.
Lumayo pa.
Ayan na, nagkakagulo na. Ah, pambihira. Lako na.
Size yung nahuli.
Tuyo. Hello mga kadiskarte. So, maalat ang dagat ngayong araw. <laughs> Walang huli. Kaya kami mapauwi na. Kaya nagliligpit na si Rio. Ano Brad? Sunod na lang ulit.
Sunod ulit, mga kadiskarte.
Maalat ang dagat ngayon.
Paalam.
Paalam!
Lipat ang isda sa libro.
<laughs> Nasa libro daw ang isda.